Nakapunta ka na ba sa tahimik at magandang lugar ng Doña Remedios Trinidad? O marahil narinig mo na ang lugar na ito na mayroong nakatagong magandang mga tanawin na matatagpuan sa probinsya ng Bulacan? Sa episode na ito, tayo ay magsisimula sa isang paglalakbay upang alamin ang lihim ng DRT, isang lugar kung saan nagtatagpo ang tradisyon at katahimikan, kung saan ang mga boses ng kasaysayan ay naglalakbay sa bawat sulok nito. Ngunit suriin natin ng mas malalim ang pinagmulan ng pangalan nito. Ang Doña Remedios Trinidad, isang pangalang puno ng kasaysayan at kontrobersya na ipinangalan sa munisipalidad na ito sa ilalim ng Presidential Decree No. 1196. Ang desisyon na ipangalan ng bayan kay Remedios T. Romualdez na tubong Baliwag, Bulacan at ina ni dating First Lady Imelda Marcos ay hindi lamang nagbibigay diin sa mga ugnayan ng pamilya, kundi inilalarawan din ang dinamika ng politika noong unang panahon. Ayon sa ilang historian, ang pangalan ng bayan ay pinili dahil sa pampulitikang desisyon kaysa sa anumang makabuluhang kahalagahan sa kasaysayan. Gayunpaman, sa kabila ng mga kontrobersya tungkol sa pangalan nito, ang DRT ay nananatiling simbolo ng katatagan ng mga naninirahan dito at walang hanggang pagkakaisa ng komunidad. Habang patuloy ang mga debate patungkol sa pagkakakilanlan ng bayan, may mga panawagan mula sa ilang lugar na palitan ito ng pangalan bilang parangal sa mga tunay na lokal na bayani, mga individual na hindi maikakaila ang mga kontribusyon sa kasaysayan at kultura ng Bulacan. Kahit anuman ang tawag dito, ang Doña Remedios Trinidad ay nananatiling simbolo ng pag-asa at inspirasyon, kung saan ang nakaraan ay sumanib sa kasalukuyan at kung saan ang bawat sulok ay may hawak na kwentong naghihintay na matuklasan. Kilala bilang huling hangganan ng Bulacan, pinagmamalaki ng Doña Remedios Trinidad ang mayamang kultura at magagandang tanawin nito. Matatagpuan sa katimugang gilid ng kabundukan ng Sierra Madre. Ang DRT ay uulad bilang sentro ng agrikultura na pinya ang pangunahing pananim dito. Ang mga gintong prutas na ito ay hindi lamang nagpapaganda sa tanawin, ito rin ang sumusuporta sa lokal na ekonomiya na nagbibigay ng pagkain at kita para sa komunidad. Sakop ng munisipalidad ang 7 barangay na orihinal na bahagi ng Angat, Norzagaray at San Miguel. Ito ay Pulong Sampaloc at Kamatsili ng Angat, Bayabas at Kabayunan ng Norzagaray, Talbak, Kamatsin at Kalawakan ng San Miguel. Ang DRT ay hindi lamang nakilala dahil sa tagumpay nito sa pagsasaka. Ito rin ay nagtataglay ng malawak na lugar na naghihintay na matuklasan, tulad ng Nature Reserve na Angat Watershed at sikat na sikat na adventure campsite na Deus Hills na maraming turista ang inaakyat ito upang makabisita.
Maraming salamat sa inyo mga ka-Chronicle sa pagsama sa hindi malilimutang paglalakbay na ito dito sa lugar ng Doña Remedios Trinidad. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe sa aming mga pages at channel para sa higit pang mga pakikipagsapalaran. Hanggang sa susunod, paalam!